Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa oras po na ito, insyaAllah, ay ating tatalakayin ang patungkol sa ganap na pagsunod kay Allah subhanahu wa ta'ala at sa kanyang sugo na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bakit napakahalaga ng lubos o ganap na pagsunod natin kay Allah subhanahu wa ta'ala at sa kanyang sugo na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Lalong-lalo na sa panahon po ngayon na kung saan ay kadalasan uh, ang kaisipan uh, ng isang Muslim ay nangingibabaw kaysa sa mga kautusan ng Allah subhanahu wa ta'ala at ganun din ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibig sabihin, pilit nilang uh, ginagawang sandalan yung kanilang kaisipan para masunod ang kanilang uh, kanilang kagustuhan sa kanilang mga sarili. Katulad na lamang halimbawa, may mga kapatid tayo sa pananampalatayang Islam na hindi nila tanggap yung uh, pagsusuot ng hijab. Dahil nga sinasabi nila na itong hijab na ito ay ito ay old fashion na, makalumang uh, kasuotan. So hindi na ito yung modernong isinusuot ng mga tao. So may mga tao din na hindi nila tanggap halimbawa yung isinabatas ng Allah subhanahu wa ta'ala na pag-aasawa ng isang lalaki na pwede siyang mag-asawa ng hanggang apat na uh, babae. So dahil nga sinasabi nila na ito ay hindi uh, angkop sa uh, natural na pagkakalikha ng Allah subhanahu wa ta'ala uh, sa mga tao, na hindi angkop sa kagustuhan ng pangkaramihan. So pilit nila yung kanilang kaisipan ay ginagawa, na, ginagawa nila itong nangingibabaw sa mga batas ng Allah subhanahu wa ta'ala at marami pang ibang mga uh, mga pagbabaluktot ng mga mga tao patungkol sa mga aral na isinabatas ng Allah subhanahu wa ta'ala at ganun din uh, sa mga aral na itinuro sa atin ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, isa po itong babala uh, sa mga uh, may mga paniniwalang mga ganito sa mga kapatid natin sa pananampalatayang Islam, dahil nga ang uh, hindi pagtanggap sa mga isinabatas ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ito po ay uh, ito po ay mahuhulog sa uh, tinatawag nating pagtanggi o kufur. So ito ay mahuhulog sa kufur. Bakit? Dahil hindi natin tinatanggap yung mga isinabatas ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at pinangibabaw natin yung ating uh, kaisipan o yung ating pagnanasa, yung ating kagustuhan na masunod ang ating uh, ginugusto. So ito ay uh, mahuhulog sa pagtanggi o tinatawag nating kufur. So kaya nga ito ay babala sa ating mga kapatid, mga kapatiran, na iwasan natin itong na magkaroon tayo ng mga uh, kaisipan o mga pagdududa, pagdududa na mga katulad nito. Kaya nga kung ating pagmamasdan mga kapatid uh, sa nangyari kay Iblis, uh, na kung saan uh, bakit siya uh, naligaw ng landas si Iblis, hindi dahil mga kapatid na hindi siya naniniwala kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagkus si Iblis ay mayroon siyang paniniwala kay Allah. Kaya nga uh, ilan sa mga bersikulo sa mga sa banal na Quran na kung saan sinasabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala o sinasabi ni Iblis doon sa banal na Quran uh, na nakasaad doon na kanyang sinasabi, Qala rabbi anzirni fa'anzirni ila yawmi yub'athun. So si Iblis ay sinasabi niya na, O aking Panginoon, uh, palagpasin mo ako hanggang sa araw ng muling pagkabuhay. So ibig sabihin si Iblis, meron siyang paniniwala kay Allah. Tinatawag niya ang Allah na kanyang Panginoon. At siya rin ay naniniwala sa araw ng paghuhukom. Ila yawmi yub'athun. So napakalinaw ito mga kapatid na si Iblis ay papaano meron siyang paniniwala kay Allah. Meron siyang paniniwala na merong araw ng paghukom. Pero ito ba ay uh, nagkaroon ng pakinabang sa kanya? Hindi. So saan siya nagkaroon ng uh, pagtatanggi kay Allah Subhanahu wa Ta'ala? So si Iblis, kahit na mayroon siyang paniniwala kay Allah, naniniwala siya araw na, sa araw ng paghukom, si Iblis ay mayroon siyang pagtatanggi na ito po ay pagtatanggi na tinatawag na uh, pagmamayabang.
Kufru al-istikbar na tinatawag. Yung pagtanggi na dahil uh, sa pamamagitan ng pagmamayabang. Bakit sa pagmamayabang? Nagmayabang si Iblis na siya ay ma- mas mainam kaysa kay uh, Adan, kay Propeta Adan. So sabi niya uh, sa banal na Quran, uh, ana khairun min khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. So sabi niya, ako ay mas mainam kay Adan. Ako ay nilikha mo mula sa uh, mula sa apoy at nilikha mo si Adan o si Adam mula sa uh, lupa. So nagmayabang si Iblis na siya ay mas mainam kay uh, propeta uh, propeta Adan. So ito yung kanyang pagtanggi. Tinanggihan niya yung kautusan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na siya ay magsujud kay Propeta Adan. So tinanggihan niya yung uh, kautusan na ito ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. So at dahil dito, ito yung naging dahilan kung bakit naligaw si Iblis. So ito mga kapatid, mapupulutan natin ito ng aral, itong bagay na ito, na kung saan uh, baka mahulog tayo sa pagmamayabang na kung saan uh, hindi natin tanggap yung mga ipinag-uutos sa atin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, katulad ng nangyari kay Iblis na hindi niya tanggap yung kautusan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanya. So dahil dito siya ay naligaw ng, ng landas. So ito yung nakakatakot na, na tayo ay mahulog sa bagay na ito, na kung saan hindi natin tanggap yung mga ipinag-uutos sa atin ng, ng Allah Subhanahu wa Ta'ala o kaya ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tayo ay nagmamayabang na hindi natin kayang tanggapin itong mga kautusan na ito. So kaya nga sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanyang banal na Quran, "Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajiduna fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima." So sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pinakamalapit nitong kahulugan, uh, katotohanan na hindi sila mananampalataya hanggang sila ay uh, italaga ka nila o Propeta Muhammad na tagahatol sa mga bagay na kung saan mayroon, sil- mayroon, mayroon silang hindi pagkakaunawaan o hidwaan.
At hindi nila, hindi sila uh, makakaramdam o kaya magkakaroon ng pagdududa sa mga bagay na iyong isinabatas. Sabi kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at kanilang tinatanggap ito ng buong buo. So ganun yung kaugalian, mga kapatid, ng uh, tunay na mga mananampalataya, na kung anuman ang isinabatas ng Allah subhanahu wa ta'ala at ganun din ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kanilang itong tinatanggap ng buong buo, ng walang uh, pag-aalinlangan. So naway igabay nawa tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala sa uh, sa pagkakaroon ng matibay na paniniwala kay Allah subhanahu wa ta'ala at matibay na pagsunod sa mga kautusan ng Allah subhanahu wa ta'ala at ganun din ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at naway ilayo nawa, nawa tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala mula sa pagdududa sa ating reliyon, mula sa mga uh, paghatol ng ating kaisipan, uh, sa pamamagitan ng ating kaisipan, at ito ay ating pinapangibabaw mula sa mga kautusan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Naway ilayo tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga bagay na ito. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.